Masakit sa dibdib kapag mga bata ang naiipit sa problematic na sitwasyon. At ito ang kasong, naku, medyo masalimuot po ito, ano? Dahil daw sa kapabayaan ng magulang, apat sa anim sa anim na batang anak ay namamalimos sa kalye. Kawawa. Yan ang nakakaawa kapag ang mga bata napipilitang manlimos na lamang, di ba? At ang hindi nakatiis sa sinapit ng mga bata, yung si Joanne. At ang kanyang inirereklamo, si Jen, ang hilaw na biyenan ni Joanne at madrasta ng kanyang mister. Naku, naiintindihan ba ninyo? Mamaya, mas maliwanag yan. Makinig na kaya siya sa sigaw ng mga batang kinapos sa kalinga.
Ang kapal naman ng mukha mo, parang kala mo may katibayan ka. E samantalang ikaw, nagmamayabang ka dyan, pangatlong asawa ka lang ng tatay ng asawa ko.
Si Joanne nahusgahan ng pagkatao, kaya resbak niya kay Jen, isa kang pabayang ina.
Noong panahon kasi namin, may nakaingay lang sa amin sa buhay namin, kaya nagkagulo po kami, kaya kami nagkahiwalay.
Si Jenny po talaga hindi marunong mangulit na alaga ng mga anak niya. Kasi ma- umaga pa lang, nasa kalsada yung mga bata hanggang gabi.
Kalinga mula sa ina kaya ay makamtan o tuluyan na silang mapabayaan?
Okay, yan ang problema. Joanne and Jen, harapan na! Ayan, okay. Nako, eto ngayon si Jen at si Joanne. Okay, so kaklaruhin ko lang ha. Lahat ng anim na anak ay kay Jen. Okay? Tapos yung tatay, namatay.
Opo.
Yun lang ang kumikita. Ngayon, yung tatay, may naunang asawa, yung asawa ni Ro- Joanne. Tama? Dalawa silang anak ni Roger.
Opo.
Okay, so wala na yung iba. Talagang puro mga bata, anak ni Jen, ang naiwan na kanyang pinababayaan, sabi mo.
Opo.
Ano ang pinaka hindi mo matik dito sa uh, nangyayari mula nang mamatay ang iyong tatay-tatayan?
Ano po, simula po nung namatay po, pinabayaan niya na. Yung mga bata po namamalimos na sa kalsada.
Dati hindi.
Dati hindi po inaalagaan niya po. Kasi yung tatay lang po ng asawa ko yung nagtatrabaho. Siya sa loob lang ng bahay. Pinapakain niya, napapaliguan, nahatid sundo sa school.
Oh, nag-aaral dati.
Opo.
Oh.
Hindi, hanggang ngayon po nag-aaral naman po.
Ah, nag-aaral naman sila.
Opo.
Bakit sila namamalimos?
Ano po kasi, yung, et yung mama po nila, ewan ko saan pumupunta yan.
Oh, ngayon, namamalimos para meron silang sarili nilang pera
Opo, pangka, opo. Pero kami po, hindi po namin alam yan mag-asawa. May mga nagsusumbong na lang po ng mga kapitbahay.
na namamalimos.
Opo.
Paano mo naman nasabi na si Jen ay pabaya na nanay?
Kasi kung hindi po siya pabayang nanay, wala po sa kalsada mga anak niya.
Sa bagay, totoo naman yon, ano?